Okay. Nag-almusal ka na ba?
Ay, di pa po, ate.
Halika, sabayan mo kami dito ni kuya mo.
Sige po. Thank you po, ate.
Ito, kaka-deliver lang yan.
Ay, sige po. Thank you po.
Han, nga pala, baka magpahinga muna ako. Gamitin ko muna yung sick leave. Hindi muna ako papasok.
Bakit na paano ka ba, Han?
Kung ako, parang sakit ng ulo ko eh.
Gusto mo ba samahan kita magpa-hospital? Gusto mo samahan kita magpa-check up?
Ah, hindi, Han. Okay lang to. Actually, ayoko talaga magpa-check up. Alam mo naman, baka mamaya anong imbento yung sakit ng doktor eh. Mapasubo tayo sa mga gamot. Okay lang ako. Magpapahinga lang ako. Basta ikaw, pumasok ka. Wala naman magiging problema.
Kuya, hindi po. Sorry po. Mataas po respeto ko sa inyong dalawa ni ate.
Respeto? Alam mo ba, ayoko na nire-respeto mo ko. Gusto ko, binabastos mo ko.
Naku, kuya, sorry po. Hindi ko po talaga kaya. Ate, may kailangan po kayong malaman.
Ano yun? Tungkol saan naman?
Ate, si kuya po, pinagtatakaan niya po ako ng masama. Pero hindi po ako pumayag kasi ayaw ko po kayong traidorin.
Sigurado ka ba? Baka naman, Faye, sinisiraan mo lang si kuya mo.
Ako, ate, ano naman po mapapala ko kung sisiraan ko si kuya sa inyo?
Nako, Faye, ha. Hindi porkit pamangkin kita, paniniwalaan at kakampihan kita. Kasambahay ka pa din dito. Si kuya mo ang nagpapasahod sa'yo. Tsaka, hindi ka papatulan nun, huwag kang ilusyonada, ha? Tsaka, ganun lang yun, malambing lang yun. Lalo alam niyang kamag-anak ka. Kaya, ilang beses mo nang ginawa sa akin yan. Ilang beses kitang pinatawad dahil asawa kita. Pero look at you.
Still doing the same shit?
Han, narinig kita sa hagdan. Ang sabi mo, sa akin ka naniniwala, hindi sa kanya. Bakit ganun? Naguguluhan na ako.
Hindi ka naguguluhan. Sadyang utu-utu ka lang. Akala mo hindi ko alam na nakikinig ka? <laughs> Kaya pinalabas ko na kunwari hindi ko pinaniniwalaan si Faye. Ano akala mo? Hindi ko narinig yung pagbaba mo ng hagdan. <laughs> Hindi mo na ako maloloko pa ulit dahil tapos na tayo.
Han, wala naman ako ginagawang masama eh. Siya lang yun.
<laughs> Baka nakakalimutan mong hepe ang tatay ko. Isang tawag ko lang sa tatay ko, tumba ka na agad. So mamili ka. Papatumba kita o ididiretso kita sa kulungan?
Sorry po talaga, ate.
<laughs> Be, hindi mo naman kasalanan. Hayaan mo, hindi na babalik yung manyakis na yun dahil papatumba ko talaga yun.
Sorry po, ate.